Yan. Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ngayon guys ay July sixteen, Tuesday. So since may nagtanong sa akin guys, actually matagal ko nang uh, gustong i-share to, kaya lang di ko lang talaga nagagawa. Uh, ito, sagutin natin guys. Sabi niya, si nag-comment siya si Patra Ulman seven six four four, sabi niya, saan daw ako nagka-cash in sa aking gcash. So yan guys, since meron tayong uh, mga A T M, so dalawa po yung aking A T M guys. So dito lang ako nagka-cash in pag walang laman yung aking gcash at pag walang laman po yung aking Maya. So hindi po ako guys pumupunta ng bayan ever since. So never pa akong nakapagpa-cash in sa uh, bayan, pumunta ng bayan sa mga pawn shop, sa seven eleven o kahit saan dyan guys. Hindi pa talaga guys kasi uh, may A T M naman ako. So sa mga may A T M guys, active pa, i-register nyo lang yung inyong mga A T M para hindi na kayo pumuntang bayan. Dito na lang, di ba? Uh, A T M lang gamit nyo. Basta may laman po yung ating A T M. So, uh, yung A T M ko naman guys, pag yung Diyosawa ko uh, sumasahod, nilalagay niya dito. Pag laman, madaming laman yung aking gcash, uh, tinatransfer ko lang din siya sa mga A T M ko. Yan. So, pag naman, uh, minsan kasi na may time talaga nauubusan tayo ng laman ng gcash tsaka sa Maya. Uh, kasi sobrang daming nagpapa-cash in, di ba? So, yung cash naiipon sa atin. So, ginagawa ko guys, pinapadala ko naman sa Diyosawa ko para mai-deposit naman niya at mailagay niya dito para ikot lang ng ikot yung ating uh, pera. Yon. So, yun nga guys. Uh, pag ako, ito guys nga pala. So, itong aking A T M ng B P I, ano to, payroll account to. So, nang nag-open ako nito, twenty twelve pa. So, ano naman siya, payroll account. So, one hundred lang yung initial deposit na hiningi sa akin. Pero siguro ngayon guys, sa uh, panahon ngayon, yung mga taon na ngayon, na ngayon, so, <laughs> so ano ba, uh, siguro mataas na yung, ano niya, uh, tawag dito, yung maintaining balance. Kasi yung maintaining balance nung kinuha ko to guys, yung sa Metrobank, twenty twenty-two, yung whole year ko nung nag-transfer ako ng isa pang company, isang taon lang. Tapos nagpunta na ako dito sa Bulacan para magtayo ng tindahan. Ano siya guys, two thousand yung uh, maintaining balance nito. So malaki. Baka ngayon mas, baka umabot ng three thousand, mga five thousand na maintaining balance. Depende sa kung anong bangko. Pero kung gusto nyo guys, mas maganda yung A T M ng B P I kasi pwede nyo siyang i-link sa Maya at saka sa gcash. Kasi sa gcash guys, ang pwede lang i-link doon, uh, yung B P I, Union Bank, may PayPal pa, yung mga ganun lang guys. Yung other banks hindi siya pwede. So syempre pag nakalink, medyo mababa yung ating uh, charge. Like dun sa, sa Maya ko naman guys, pag nagka-cash in ako dito, manggagaling sa B P I ko, wala siyang charge kasi yun yung accredited ni Maya na bank. Kaya wala akong charge. Anytime na magka-cash in ako, pag walang laman yung Maya ko, wala talaga akong binabayarang charge. Zero. Tapos dito naman sa, I mean dito naman pag sa GCash naman guys, pag naubusan naman yung GCash ko galing dito sa B P I, dati talaga wala siyang charge guys, zero talaga. Kaya lang ngayon meron na. So pag para, pag, para maliit yung charge guys, huwag kayo doon sa uh, apps ng B P I mag-login. Mag-login kayo doon mismo sa GCash kasi kung naka-link naman, uh, pakita ko sa inyo yung step by step ano. Uh, ano lang yan guys, pag nag-, naka-open ka na ng GCash mo, doon sa view all services, sa bandang gitna, ayan. Uh, next niyan guys, pinakababa, makikita mo yung uh, cash in. So ayun, since nakalink nga yung aking B P I, pwede na diretso, amount lang ilalagay ko, tapos ayun. So hindi ko like ko-confirm guys, ha, naglagay ako ng two thousand. So yung cash, yung charge niya five pesos lang. Pero pag naman nag-login ka guys, uh, dito mismo sa app ng B P I, ang charge naman niya ten pesos. Pero maliit pa din, di ba? Kumpara kung pumunta ka ng bayan, namasahe ka pa, uh, nag-effort ka pa, nagsara ka ng tindahan, wala kang benta, wala kang kinita, 'di ba? Kung wala ka namang kasama dito at walang magbabantay sa tindahan mo, like ikaw lang mag-isa, 'di ba? Sayang yung oras, sayang yung pamasahe kasi dito sa amin guys, kung pumunta ng bayan kasi wala talaga dito, puro may mga ano dito, tao dito, may tricycle, may sasakyan, may mga motor. Kasi ano talaga siya, looban talaga yung lugar namin guys. Parang bundok na ito kasi tingnan nyo naman yung harap namin is palayan. Talagang walang, walang, ang jeep nandun pa sa ano, malayo pa dito sa amin. Sa kanto pa. Ayan. So talagang mahal ang pamasahe guys. Papunta seventy, pabalik seventy. Pag merong laman na yung pabalik mo, nasa hundred na mahigit, di ba? Masayang yung ano, sayang yung uh, pamasahe, sayang mag, di ba? Effort mo pa pumunta, pagod mo pa at mainit pa ang panahon. Nahulog yung A T M saglit lang. So ayan. Pag naman guys, uh, Metrobank yung gamit ko, uh, lalagyan ko yung aking GCash or ang aking Maya. Ang charge naman nun guys, pag one thousand lang ang ilalagay mo, ika-cash in mo, ang charge niya uh, zero. Wala talaga siyang charge guys pag one thousand. Pero pag one thousand up na, like one thousand twenty, one thousand fifty, one thousand one hundred, meron na siyang twenty-five pesos na charge. Yan. So at least, di ba, maliit pa din pag meron kang A T M kumpara dun sa pumunta kang ng bayan. A T M lang talaga gamit ko guys. Ever since nung nag-start ako, dito lang talaga. Yan. So, basta ikot lang guys pag napuno yung ano ko, like madami akong GCash, nilalagay ko sa B P I, nilalagyan ko yung Metrobank ko. Tapos kung madami laman yung aking B P I, kasi yun nga, napapasukan din siya at naubos yung laman ng aking GCash, eh, nilalagyan ko din yung aking GCash. Ganun lang, ikot-ikot lang. Tapos, yun nga, pinapadala ko din sa asawa ko pag konti na lang laman yung aking mga A T M. Pinapadala ko yung pera, pinapadeposit ko sa kanya. Ganun lang. So, ayan.
So, maganda guys, may A T M tayo para hindi hassle na pumunta ka pa ng bayan, di ba? Anytime na walang laman yung GCash mo, walang laman yung Maya mo, ano lang, mag-login ka lang, mag-send ka. O, ayun, meron na. May ti-, may time dito guys na pag naubusan ako ng sa Maya. So, ayun guys, pag walang laman yung aking Maya, like, may nagbayad ng mga bills, mga, sa, yun kasi yung gamit ko guys eh, sa, ano, sa load ko, sa mga bills, ayan. So, mabilis lang pag na ubusan naman, kakashin lang ako galing sa B P I ko, ganun. Walang charge, di ba? So, ayun. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.